Grabe na talaga ang tindi ng init ng panahon ngayon, kaya naman gumawa kami ng perfect merienda para sa masisipag nating magsasaka. Gamit nga itong Alaska Evaporada, eh talaga namang angat ang creamy sarap nitong ating overload halo-halo. Juday made me try na gumawa nitong classic halo-halo na talaga namang patok ngayong summer season sa sobrang init ng panahon. Eto talaga isa sa Pinoy best merienda na paborito nating lahat na tamang-tama ngayong tag-init na nakakapawi ng ating pagod. Inihanda ko na rin itong iba't ibang klase ng sahog na magpapakumpleto at magpapasarap para sa ating overload halo-halo. At ayan, pagkatapos ko nga makapagluto diyan, ay dumiretso na rin nga kami dito sa may palaya namin at inihanda ko na nga itong mga pamerienda naming halo-halo para sa mga magsasaka. At eto na nga po lahat yung mga sahog natin ngayon. Meron tayo ditong ubi halaya, minatamis na saging at minatamis na kamote. Syempre, hindi rin pwedeng mawala itong gulamang berde at gulamang pula. Meron tayo ditong minatamis na sago at saka itong buko pandan. At para ika nga mas higit na mas espesyal, meron din tayo ditong pantapings na leche flan, meron din tayo ditong melon, sweet beans, black beans at saka ng pinipig. Sa sobrang daming sahog talaga nito ay paniguradong isang baso pa lang ay busog na busog ka na talaga. At syempre, kahit saan pa mang halo-halo yan, dapat Alaska Evaporada lang, wala nang iba para angat na angat ang creamy sarap. Nako, ay kapag ganito naman talaga ang halo-halo, ay tingin pa lang ay paniguradong matatakam ka na. Ay talaga namang ito yung literal na overload na overload. Naalala ko tuloy ng mga bata pa kami, nakakatikim nga lamang kami ng ganitong klaseng halo-halo tuwing anihan kapag kami nakapanulyapis ng palay. At kapag medyo nakarami-rami na nga kami noon ng panunulyapis, ay abilad namin tapos abenta namin, ay di kami may kwarta na, tapos ang ganansya namin ay mabili kami ng halo-halo. Iba rin talaga naibibigay na comfort ng halo-halo kapag natikman mo na eh parang nawala na nga lahat ng pagod mo. Pero gayon pa man, mula pa man noon at hanggang ngayon, isa pa rin talaga ang halo-halo sa Pinoy Best Merienda. At ayan, at eto na nga po pala lahat yung mga ginawa naming halo-halo at ipamamigay na nga namin ito sa mga maghahakot ng palay. Saktong-sakto rin nga at oras ng kanilang pahinga, kaya naman tamang-tama talaga itong inihanda naming merienda para sa kanila. Ika nga nila ay tamang-tama pampalamig sa mainit na panahon ngayon at talaga namang nakakapawi ika nga ng pagod. Kapag ganitong anihan ay talaga namang ibang-iba ang ngisi ng mga magsasaka ngayon at ika nga lamang ay nagbunga na rin nga ang kanilang pagpapagal sa pagpapalayan. Kaya sa kanilang mga ngisi pa nga lamang ay hindi maipapagkaila na ang kagalakan nila ay talaga namang nag-uumapaw. At kahit nga dito sa ating simpleng pamerienda ay tuwang-tuwa na sila at napawi nga raw ang kanilang uhaw at talaga namang isang baso pa lamang ay busog na busog ka na. Kaya mga mare, kung naghahanap din kayo ng perfect pang negosyo ngayong summer season, subukan nyo na rin nga yung ganitong klaseng halo-halo gamit ang Alaska Evaporada para angat ang creamy sarap ng inyong halo-halo. And yun lamang muna for today's video. Maraming salamat po sa inyong panonood. God bless.